Gusto niyo ba na kahit brownout, may internet pa rin kayo? Yung tipong makapag-mobile games ka pa rin kahit brownout. O di kaya nagwo-work from home ka, mas gamit mo laptop. Ito yung bilhin nyo guys, U P S power supply. Automatic siya nagcha-charge. Meron siyang tatlong twelve volt na rechargeable battery. Kagandahan dito, pwede mong palitan yung battery pag nasira or na-discharge na. Meron siyang microchip na U P S na automatic nagsiswitch sa battery pag brownout or walang power. Safety din siya guys kasi may metal casing, fireproof siya. Pwede siya pang outdoor. Meron siyang dalawang cable, yung isa yung main line, yung papunta sa two hundred twenty volts. Yung isa naman, ito yung para sa twelve volt output. So pwede niyo siyang isaksak kahit anong twelve volt na device. Sa akin, gagamitin ko siya sa modem. Madali lang siya ikabit guys. So ayan, uh, nakakabit na siya. Tinesting ko siya. Ginawa ko, pinatay ko yung main switch sa breaker. Tapos gumagana pa rin yung modem.